Oh, 1-0.
Grabe ka lang ako ng tabano kayo na.
Ah, wala. Pusit mga katangay. Yung isda namin. Sapur. Si Chief Jack. Yun, magandang hapon sa ating lahat mga katangay. Yun, welcome ulit sa ating YouTube channel. At siyempre ngayong hapon ay nandito tayo sa likod ng isla dahil mamamana tayo ng gabi. Hindi tayo makapurma dun sa harap ng isla dahil sobrang lakas mga katangay yung amihan. Kaya dito kami sa likod, susubok kaming mamana. Yan, siyempre maraming salamat sa inyong patuloy na suporta at panonood. At siyempre ngayon ay kasama natin ang ating tropa, Tropa Pets.
Puntahan natin doon.
Nangunguna, Tangay Jack.
Good morning mga katangay.
Ayun, good morning.
Good morning, good.
<laughs> Pasikat pa lang ang araw.
Yung magpainit muna tayo ng tubig. Pangkape para bago magsisit.
<laughs> Galing. Galing mo ah. Ay.
Yo, <laughs> nangapon mga katangay. <laughs> Nangapon mga katangay, mana tayo dito panggabi. Sana swertehin tayo.
<laughs> Mamaya nga po panggabi. Tangay Jack, pangkape.
Pangkape, katawa, wala niya kasi.
Subok tayo mamana mga katangay, dito kami sa likod. At siyempre siguro mga hapon din kami mag-uwi bukas. Dahil mamamana din kami ng araw. <laughs> Panay ng araw. <laughs>
Ito mga gabi na mga katangay.
Sunset na mga katangay. <laughs>
Ah, tigas na.
Punta kay ano, Tangay Jack. <laughs> Bago pa lang pa.
Good morning mga.
Pasubang. <laughs>
Bago pa lang oh.
Ah, grabe ratsa oh.
Lakas.
Kape muna tayo, magkape.
Kape tayo mga tay, kape muna.
Habang naghahintay tayo na paggabi.
Kaya nga yun ah. Okay na, tagal na rin ito eh. <laughs> Hindi ako wala ng pintura.
Upaya jereta galdo.
Huh? Ito? Hindi na nangahulog kami sa live. Ang kutsilyo ko doon nalaglag sa ano. Sa
Bulawan.
hindi pre, doon ba nasa No, North Key.
Ah, sa North Key.
Doon nalaglag. Kutsilyo.
Yan mga katangay, yung talana namin magsaing na. Dalawa. Si Matong. <laughs>
Matong yan, matong. Yeah, kape.
Yun, kape.
Yan tayo dyan. Oo.
Ah, kape muna tayo mga katangay dahil padilim na. Oh, biskwit, biskwit.
Sabay, kain tayo ng biswit. Para may laman ng tiyan magsisid.
Yan, shout out kay tita na nagpa-biskwit. <laughs> Tubig kapatid. Sa puti.
Kapatid, yan ang tubig kapatid.
Ah, oh, Matong. Ano yung radya, Matong?
Hindi ka nakakita doon ng tabla na ngayon?
Ha?
Tabla ba dito yung upuan ba?
Dito tayo, maliwanag dito. Padilim na mga katangay, lubog na yung araw.
Ah! Hindi ka mag-ilaw. Ako mag-ano, ano, para wala bawasan. Lamig.
Yun, dive na kami mga katangay.
Nangungurit yung lamig.
Alas 6:50 na.
Nangungurit yung lamig mga katangay. <laughs> Grabing lamig.
Prepare na, prepare.
Prepare na yun.
Si Tangay Jack maiwan pagbantay sa bangka. Ayun, naga-saing ng kanin.
Nasaing si Talana na.
<laughs> Talana, talana. Diba, talana.
Tayo ng medyas.
Malabas din yan.
Ha?
Okay, dive, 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 dive. Sana swertihin tayo ngayong gabi. Makarami tayo ng huli mga katangay. Tara, let's go. Oh, 1-0. Ah. Yeah. Togo. Okay. 1-0 na.
0.
Okay. Kabdik.
Tugo. Lakas ng ratsoy. Okay.
Pinahirapan pa kami.
Hirap.
Laki.
Grabe ka lang ulit tabaro kayo na.
Ano wala?
Laki mga pusit ay. Ayos.
Siyempre, patanggal dito.
Oh.
Oh, sampa na kami mga katangay. Grabe lamig. Brr. Kuha tayo ng balat mga katangay.
Ilalim. Ilalim. Kalaking ano? Anong tawag to? Kumaw-kumaw.
Pito pito.
Oo.
Pito pito bago magwala wala. Wala kaming isda. Wala tayong isda, konti lang. Brrr, lamig.
Malalaki na. Ang isa kalaki rin pusit nagtakbo man.
Ah.
Kalaki rin sa kapakapusit nagtakbo.
Kahilap.
Lak.
Silawan siguro, puro pusit.
Ilaw siguro. Pusit.
Pusit mga katangay. Yung isda namin. Sabaw lang tayo kay malamig. No.
Oo.
Ay, anong umuro? Ninervyos na yung ano eh.
Lamig. Pinagpana ko ng pusit rin. Oh, ganito ang kalaki nagtakbo.
Kalalaki sana ng pusit. Ilap.
Malaki na. Hindi yan malaki surahan, no?
Laki surahan. Pansugba.
Meron pa tayong ano?
Pito-pito.
Pito-pito. Man crab. Ha?
Malaki ang bibig.
Ah. Galit man siya.
Walang sakit yung mga niya.
Yan mga katangay. Ah.
Ilagay mo. Yun mga katangay, maglinis na tayo ng ating sabawin. Para tayo ay makakain. Dahil malalim ng gabi.
Sabaw lang tayo mga katangay. Gamot sa lamig. Mga nahuli natin, oh. Meron pa tayong crabs. Ah. Sabaw, sabaw, sabaw.
Yun, pusit.
Aba, di makita ang tao. Yan. Yan mga katangay, ano muna tayo ng kamatis. Panghalo natin sa sinigang. Maghigop tayo ng sabaw mga katangay kasi malamig. Sakto lang na sabaw tayo. Grabe yung lakas mga katangay. Matindi.
Ano ko dito lang eh.
Yan. Yan ah.
Yan ang ating sabawin. Danggit at pusit. <laughs> Putot na din. <laughs> Yari.
Yun. Ilaglag na natin itong ating lamas. Mga kapatid.
Tay.
Ayos da.
Bukal na ba?
Dapat makinig da.
Tingin ko na mura.
Para makali magbukal.
Jack Sparrow.
Sapur.
Si Chief Jack.
Pusit. Alo. Isali natin ang bagitan ng malaki.
Yan, masabor.
Okay, ayos.
Yun, luto na mga katangay ang ating sinabaw na pusit. Yan, hindi na natin linagyan ng sabaw kasi mayroon na tayong kanya-kanyang sabaw. Yan, sinabaw na pusit at danggit. Yun, kain muna tayo mga katangay. Para makapagpahinga tayo, tapos bukas ulit.
Kaon ta mga katangay.
Yun, thank you Lord, thank you Lord sa biyaya.
Danggit. Tirada. Pusit. Tagsara to pusit.
Isang higop. Wow, sarap. Grabe. Sana all. Magbawas ito tagasyo para hindi tayo malugi. <laughs> Para matikman natin ang lasa ba. Ah, pusit na naman. Yun, kain kayo, kain.
Ilay siyempre san. Ilay siyempre san.
Yeah.
Ano huli natin? Maganda. Takis tangalang-alang ni Tangayak. <laughs> Kain tangay. Bak. Ayun, kain tayo mga katangay. Sarap ng surahan.
Ah, sabaw na naman. Gamot sa lamig.
Walang tungol, sabaw lang.
Sabaw.
Yeah. Payat pala yung tirik.
Kaya?
Payat ba?
Na, danggit ni Wangkod. Ang bilis ka ng laman niyo. No? Pagamihan talaga, pagamihan talaga ang kanyang ano, danggit. <laughs>
Cute. Nakatikim din ng isang pirasong tirik.
Ano tayo?
Hindi na.
Ha?
Hindi na. Dandan lang.
Relax.
Bigyan naman busog natin. Sabay tayo mga katangay. Bali 5 tala na. 5 lang.
Singko lang.
Ya, bakit ito?
Singko lang yan.
5.
Wala, yan tinatawag na singko.
20 man to.
Wala, singko lang.
Tapos kain kape. Ano, Jack?
Baka lamputin pa itong iba. Unahin ko na itong pusit. Masama ang tingin na kanya sa pusit eh. <laughs>
Masama ang loob niya.
Hindi man loob niya eh. Tanong ko lang ito. Kulay.
Damputin ko ng gulay. Baka damputin ni Jack eh.
Ang ganda tignan ng mga signal light na ito.
Nagtibdang mo ko.
Hmm? Parang magnorte ah. Parang magtira ang norte.
Wala. Ano yan?
Hmm?
Ano yan?
Yeah.
Pangantala na. Para hindi na pala para gatasan.
Ayun mga katangay. Eh. <laughs> Tapos na kami kumain. Ayan, tapos na kami kumain mga katangay, kaya yun, pahinga muna para bukas ulit. Good night.
Good night sa inyo mga katangay. Tayo matutulog na kasi lalim ng gabi. Boy Kiki.
Ako mga katangay, antot na. Ay madilim na ang gabi.
Hindi ka kitain ah.
Silo light.
Ayan, bukas ulit mga katangay. Good night sa inyo lahat.